Nay, naalala ko po nung mga bata pa kami nila Rain. Sa lahat po ng stars, gusto ko po ako yung shooting star. Kasi nag-explore po siya sa mga iba't ibang galaxies para mahanap ang purpose niya.
Pero kasi, kung saan-saan ka pumupunta at hindi mo hinahanap ang purpose mo, kundi parati ka lang <laughs> naglalaro. <laughs> Pero paano kung mahanap mo na yung galaxy kung saan ka nararapat? Baka hindi ka na bumalik sa dati mong galaxy.
Nay, hindi po mangyayari yan, Nay. Kasi kayo po ang North Star namin. Di ba? Yung guiding stars po namin.
Anak,
Nay, kahit saan po akong galaxy makarating, kahit sobrang layo pa po niyan, makakahanap pa rin po ako ng daan para makabalik sa inyo. Mahal na mahal ko po kayo, Nay.
mahal na mahal din kita, anak. Pero tama ka. Karapatan mong mahanap ang tunay mong pamilya. At wala akong karapatan na ipagkait yun sa'yo. Dahil ang tunay na nagmamahal, handang umunawa at magsakripisyo sa taong mahal niya.
Salamat po, Nay.
Dito ka lang, ha? Meron akong kailangan ibigay sa'yo.
Hindi naman kailangan
May baby nga! Nakakatuwa ka talaga.
magmadali na maranasan.
Sana wala maghanap sa'yo.
Basta't huwag bibitawan ang ilaw mula sa langit.
Sana amin ka na lang.
Oh, wag sanang mawala ang ganda ng puso.
Sa hirap ng mundo, kay daling sumuko. Hayaan mo sila, ika'y kakaiba.
Nay, kanino pong kwintas yan?
May puwang na nakalaan sa'yo.
Anak, sa'yo to. Nakasuot to sa'yo nung mapulot ka namin ng tatay mo.
Balang araw ay makikita mo na tahanan at pagmamahal na sa'yo talaga.
At sana, eto ang maging daan para makilala mo ang tunay mong pamilya.
Huwag kang magbabago, harapin ang mundo na naghihintay sa'yo.
Nay.